Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako inyong Ninong Ry. Patulog na sana ako. Kaso, meron kasing dumaan sa aking uh, newsfeed, no? Trending kasi itong tatlong vloggers na to. So, yan sila ni Art T V, Alvin T V, saka itong si Kuya Bok T V. Hindi ko alam kung bakit trending sila. Kasi alam ko lang, uh, meron silang common denominator, di ba? Kung mapapansin ninyo, yung kanilang uh, Facebook page ay merong T V sa dulo. Saka, ang isa pa, na check ko din yung mga accounts nila, Um, silang tatlo nagko-content about kay uh, Diwata, yung uh, Diwata Pares Overload, no, na content na halos everyday nagpo-post sila about kay Diwata. Tapos may mga nababasa ako na ginagatasan nila si Diwata nga sa pagko-content nila araw-araw. Tapos may nababasa din ako na dapat, anong tawag dito, dapat daw ay bahagian nila o bigyan nila ng share si Diwata kasi nga kumikita sila. Marami nagsasabi na halos doon na daw natutulog malapit, no? Hindi ko alam kung nag-rent doon ng boarding house or ano man, para at least araw-araw, twenty-four seven pa nakikita ko na nag-vlog sila tungkol kay Diwata Pares. So, hindi ko alam guys kung issue ba yun or ano. Eh, mga content creators naman yan, no? So, syempre, trending si Diwata ngayon, malamang, eh, content talaga nila yon. Do, meron naman nagsasabi kasi na yung iba umay na kasi yung Facebook page nila puro Diwata, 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 no? Subukan naman nila siguro kay Encanto din. Di kaya kay, uh, sino pa ba yung isa? Meron pa ako nakitang dalawa din eh, na nagtitinda din ng pares, no? Na tuwang-tuwa din sila kasi kahit papaano dahil kay Diwata ay nakilala din yung kanilang paresan, di ba? Pero hindi ko alam kung ano yung uh, issue dito sa kanilang tatlo, di ba? Um, Kuya Art, ayan, si Kuya Art, si tawag dito Alvin, saka si Kuya Bok. Kasi may nabalitaan din ako, actually napanood ko regarding doon, na wala namang problema yung kay Diwata na bina-vlog siya o kina-content siya kasi unang-una, win-win situation, di ba? Kasi kikita itong mga vloggers o content creators at the same time, mapopromote yung paresan ni Diwata, di ba? So kayo guys, ano yung masasabi niyo dito sa um, trending issue na to ngayon? Comment down below nga kayo at nang uh, makatulog na. Okay, hanggang sa muli, ako po yung Ninong Ry. Bye!